Okay. Magkakabit po tayo ng loud horn. Dalawa yan, no? Isang high at isang low. Ito po yung ating ano, relay. Ah, ito pong kulay orange na ito, ito po yung number thirty. Ang number thirty, rekta na po yan sa battery. Pinagapang ko na papunta ron. At ito naman pong apat na terminal ng ating kuan, ating busina. Ito, yan. Pinagsama ko na po ang dalawang ground at dalawang uh, positive. Okay. Ang gagawin po natin dito, yung kanyang uh, ground, rekta po natin mismo sa ground ng battery para malakas ang uh, connection. Okay. Bali, ang ikakabit lang po natin dito ay tatatlo ng wire. Dahil ito pong number thirty niya, naroon na po yan sa battery. Ito pong isang ito, ito po yung positive. Positive po ito ng busina. Sana po ako inyong nasusubaybayan. Ito po, ikakabit natin sa number eighty-seven ng ating relay. Yan. Ito po yung output. Yan. Number eighty-seven. Okay. Okay, mga kamamba. Ito number eighty-seven. Naulit ko po. Ito po yun. Dito po natin kakabit. Ito pong wire na ito naman, ito po ay yung positive ng ating busina. At yung negative po ng ating busina, ito po, binalot ko na po dito. Ito po ay isang number thirty at isang ground ng ating busina. Yung number thirty po, ito po yun. Itong kulay orange. Okay. Sana po ay ako yung susundan nyo, ha. Kakabit na po natin itong number eighty-seven. eighty-seven sa positive ng busina. Okay. At ito po naman, eighty-five, eighty-six ng ating relay. Kahit po magkabaliktad yan dito sa ano, sa switch ng ating busina yan. Sa socket yan natin ikakabit. Atin na po siyang ano, nilatang ko, nag-splash lang po ng konting. Hindi po natin tinanggal itong dating socket. Yan. Ganyan lang po nga simple magkabit ng loud horn. Okay. At ito pong number eighty-five, kahit po magkabaliktad, walang problema yan. Dini sa kabila. Yan po yung trigger.
ng ating relay. Ayan. Oh, ganyan lang po kasimple ang connection niyan. Kakabit naman po natin doon sa battery. Okay. Ito po yung pinagapang natin ng wire. Ito po ay yung uh, ground.
Nay, nawala.
Ground ng busina na sinasabi ko na dapat sa ground ng battery nakakabit. Okay, yan.
Yan, tinuturo na nga sa inyo, Shorty.
Oh. Ito po ay yung <laughs> number thirty.
<laughs> Ah, nakano pala yun. Sorry naman.
Number thirty ng ating relay. Sana po ako inyong nasundan dahil uh, simpleng-simple lang po ito. Apat na connection lang po ating gagawin dito. Pwede po natin itong i-apply sa ating mga motor para hindi na po tayo bumayan. Yan. Yan. Gagamit po tayo ng shrinkable tube para mas magandang tingnan. Okay. Oh. Testingin na po natin. Kakabit na po lahat. Okay. Bukas na ito. Ayun. Ah, ito po ay Y T X. Yamaha Y T X. Okay. Okay. Goods na goods po ang tunog. Isang one lang po, ano, isang uh, isang technique lang po para tumunog na magandang ating busina. Dapat po itong ating busina ay yan, gumagalaw ng ganyan. Pagka yung nakapix siya, ang bracket ay matigas, hindi po tumutunog ng maganda. Dapat ganyan siya. Yan. Gumagalaw. Hindi siya nakapix ng todo. Okay. Sana po ay nasundan niyo ako at hanggang sa muli. At hanggang sa susunod na video. Maraming salamat sa panonood.